Good morning, good morning. Kita so, tayo ngayon sa Pagatpat. Sa Pagatpat, ayan. Si Saidian oh. Pagatpat Matalum. Matalum Lady. Wow. Hmm. Wow. Mm -hmm. Pasyal kayo dito. Magpaluto. Ayan yung mga seafoods dito. Wow. No? Hmm? Lami ka ayo. Lami ka ayo. Nandiyan si boss. <laughs> Panalo. Panalo. Hmm. Pagatpat Matalom Lady. Ayan, si Magtanggol. <laughs> Abangan. Valenzuela Classic. Sport Classic. Tayo boss. Bye, May floating cottage din sila dito. Ayan. Wow! Uy! Mandulas ah!

Yun may island doon oh. Pwede ring pumunta doon. Bedulas, bedulas ka. Alam ko. Wala nang asa pagkat tayo. Mm. -hmm. Ang ganda. Nasa Matalom po ito. Matalom Lakey. Kung dadaan kayo rito, ayan na. Pagat-pat lang ang hanapin nyo. Tulay sa tibo din to. Ayan, tulay sa tibo. Yung mga cottage sila dyan dito kayo mag-order. Ayan. Ayan po. Hmm. Ayan yung kusina nila. Magpaluto, mag-order. Hmm. Paihaw, paluto dito. Ayan may mga ano. Ayan. Hmm. Oh.